Yan mga kabro, yan pala yung farm namin. Yan ako nagtatrabaho. Magpa five years na. Yan. Diba? Meron pa isa dito, kaya lang natatakpan na yun. Oh. Nakikita niyo yung puti doon. Bagong tayong farm. Ayan lang mga kabro. Yan, dyan tayo nagtatrabaho. Dito sa Australia. Yan. Shout out sa mga kasamahan ko dyan sa farm na yan. Alright. Thank you for watching. Bye-bye.